Ah, ano yan? Ano yan? Ano yan? Unbox Unbox. Ano yan? Ano yan? unbox. May namigay doon. Unbox para sa darating na ano. Darating na laro. Wala lang. ko May ari. Ano laman ah. Ano yan? Ano Ano yan? Ano Ano Lucky boy! Tekla wala yung case Saan <ang kinuwayan> boy? <laughs> dey, ano? yan boy? Tanggal yung Ganyan lang yan ilalim Ganyan talaga yan. Design design Lagyan mo lang parang para, uh, Napakalupi ano? uh, Napakalupi no, si Saan -si, so, yung size isaw know, naman po? Parang laki laki naman Ano Ano ba tingin mo sa parang Para. Aboy uh, kung sa uh, parang hey,